Yo, what's up guys? Uh, paalis muna tayo guys, puntang uh, Saudi Arabia. Andito na kami sa airport. Uh, maraming salamat pala sa tumulong sa akin yung uh, binigay na grocery kay uh, Jane Pugoon. Sis Jane, maraming salamat Sis Jane na uh, binigyan mo ako ng ano, uh, pambaon papuntang uh, Saudi Arabia. Maraming salamat Sis Jane. Dito na kami sa airport. Ayan, uh, shout out sa lahat. Maraming salamat sa tulong niyo mga kaibigan. Please support my uh, YouTube channel mga kaibigan, JosephVlogs, at saka yung uh, Facebook page ko mga kaibigan. Pa-suporta naman sa aking uh, Facebook page. Uh, share naman mga kaibigan itong video. Uh, samahan niyo ako. Uh, papunta na tayo ng ano, Saudi Arabia. Babalik tayo. Kasi uh, marami pa tayong uh, babayaran na utang. Marami pang utang natin. Uh, shout out, big shout out pala kay ano, uh, Boss Purdy. Big shout out boss. At kay ano, uh, Mark Durano, shout out. Nay Bisdag din Mark Torres. Maraming salamat Nay. Uh, Rini Usi, Nay Rini Usi, maraming salamat Nay. Dito na ako sa ano, airport. Uh, flight namin mamayang gabi. Ayun. Ano, hindi makita doon sa labas kasi ano, uh, magano siya. Mainit pa kasi. Ayan, maraming salamat mga kaibigan.